Dito kami sa Korea.
Baka ma-discover kayo ng Star Magic.
Sino?
Yan.
Korea.
Oo, di ba?
Korea, guys.
Latest to guys, version 5. Eh, may antag pero.
Diyan, please.
Hi guys, dito kami sa Korea.
Baka ma-discover kayo ng Star Magic.
Sino?
Yan.
Korea.
Oo, di ba?
Dito kami Korea, guys. Lamig dito, guys.
Guys, order na kayo guys. Latest to guys, version 5.
Teka muna, eh, eh.
Eh, isang ikaw muna yan nga. May antag pero.
Promote lang namin yung bagong ano na, V5 yan pare. Oh. V5 oh.
Lalaspagin muna namin version 5 nyo. Parang bali yata yung suot ko ah. Ganito ba talaga pag bago? Ah, Korea, sa Korea guys.
Ay, guys.
Oy, kamusta nga pala sa pamilya ko dyan sa Pilipinas? Sana palagi kayo na sa mabuti.
Kumustahin mo si Ariana?
Kamusta pala si ano dyan? Yari, ayoko.
<laughs>
Baka ma-post. <laughs> Panood.
Yung Marie, ganun mo yan katulad kay ate.
Ate.
Korea.
Picture mo ya.
Okay.
Picture mo ya. Picture mo kami.
Ha? Picture?
Ah.
Oh.
Hindi, ito pa yan.
Please.
Ganito ka lang yan. Tapos.
Ay, ano, ang dami na, oh. Ang tagal mo.
Ganda ng camera mo yan.
Camera mo yan, pang laro talaga. Eh, isa pa. Ako din. Pati wavy pa tayo.
Kaya pare. Kailangan mo na.
Hey. Kami nga pala yung, kami nga po pala yung bagong Ninja Caps ng ano.
Paalam ka na sa pamilya natin sa Pilipinas.
Angas oh. Saka pala yung balak na ba dito. Okay natin.
Marami na sa Korea te ah.
Doon kayo sa loob para hindi kayo masyadong mainitan.
Lamig sa Korea, guys.
Doon sa loob.
Ay guys, dito kami team eh. May vlogger dito te ah.
Uy, para tayo si ano ah. Si Naruto ah.
Pasok na kayo sa loob para yung aircon.
Ay guys.
Ha?
Ang suot niyo, ma-feel niyo yung lamig.
Sure oh.
Lamig sa Korea.
Tama ba ito suot ko?
<laughs>
Hindi. <laughs> Oh, ganito din pre. Para feel mo talaga nasa Korea tayo. Ano sa'yo?
Korea.
Ano sa'yo?
Korea.
Ah, po mo.
Ano sa'yo? Sa ano sa akin?
Ano sa'yo? Ganun din sa akin. Kino sa Korea, guys.
Ah, nakapabulsa pa. Si model oh.
Model motor yan, right?
Hmm?
Model motowolf.
Ipakita mo yung ano, motowolf brand.
Ito, bro, to.
Mga picture ko dito.
Model motowolf.
Ganito.
Pitra pa kami yan.
Pwede ah.
Pasok na raw kayo, oh. Tinawag na kayo.
Nga, na-enjoy pa namin dito.
Sinusulit talaga, oh.
Tara din.
Ano?